So hello guys, makadto naman kita diri sa ikaduwa nga gabaligya sang fireworks. Ano nga sa inyo nga store ta?
Von Zander.
Von Sander. Hello, good morning. So mamangkot lang kami kung mga pila ang range ng inyo nga palupok. Kung to pila ang inyong mga palupok para mabalaan sa mga tao kung ano ang presyo sa inyong nga palupok. Okay lang ta? Sige ah. So masugod kita sa aton nga kamera. Tagpilang kamera ni ta?
Ay, ang kamara namon ma'am 40 per pack, bali 5 pieces siya.
5 pieces siya.
Oh, tag 8 pesos ang iguan sang isa.
Okay. Ah, 8 pesos. So, okay naman ang 40 pesos, no?
Oo, lima sa
40 pesos sa lima kay yaw, tunog-tunog ni mabuka na ninyo nga eardrum sa pagalugpanay ni.
Oo, tunog siya ma'am. <laughs>
So, ang mga pasiret ta, mga tagpila ni?
Ari ang pasiret, bali 5 colors na siya ma'am, bali 150.
Ay, 5 colors. 150. Ang may color ni siya nga ano, no?
Oo, oo. Tapos ari isa lang isa ka color, bali 130.
Oh, 130 isa. Bali sa same color lang, ari lang lain color.
Oo, lain-lain kung 5 color.
Ah, okay. So magbakal ka mo guys, pili ka mo sang damo colors or sa isa lang mo ka color. Ari tita, pila ni?
Tag 30 na siya ma'am.
30 isa?
Oo, bali daw ordinary lang na siya nga
Para sa mga 15 years old nga ano, ang palupok.
oo. Para sa mga bata na mga gagmay.
Ari dumduman ko ni may galop, may gagwa ni sa nga ano.
Oo, oo.
Nagpila niya ta?
100 na lima ka bilog.
100? Kanami no, para sa kaaway mo balahaw layo pa lang.
<laughs>
Kung tupad bala nyo nga magahod, di mo na niya lang oh, na.
Nasungad ya sunod.
<laughs> Sa sungad ko no. O sobra ka man, pwede sa buli. <laughs> Joke lang ah.
Murag uli ah.
Si makbakuha ko ni Karanta. Oo. Para sa tupad balay namon. <laughs> Arita, tagpila ni ta?
450 na siya ma'am.
Ah, oo, nami ni siya. Fireworks ni siya?
Oo.
Oh, okay.
Pero daw nubo lang na sa iya nga daw ba piyaw piyaw na.
Ah, okay. Oo. Oo, okay.
Daw bibi rocket.
Ah, paano, paano?
Piyaw piyaw.
<laughs>
<laughs>
Grabe ka, tita. Ah. Ay, 1,000 ring niya. Tagpila ni.
1,000 man lang.
Tagpila?
1,000 man.
Ah, 1,000.
Tagpiso.
Ah, tagpiso ang bili.
Tagpiso ang iya nga daw ano.
Ah, okay. Di kung duwa lang may baklon, may kapanid, okay lang?
Hindi.
Ay, hindi pwede.
Daw amo ni sa ginagamit sa mga Chinese Chinese.
Ay, Chinese, oo, sa mga ano nila.
Oo. Oo. Na daw mo na sa itsura.
Hmm.
Pwede mo siya ilatag lang sa
Ah, oo. Amo na gid ang kumaga daw do welcome sang ilang nga negosyo sa mga Chinese.
oo.
Arita, ay nami nito.
Barak-barak.
Barak-barak. Pila niya?
Tag 20 ang kuan siya.
Ah. Hmm.
Na.
Ari whistle bomb nito no.
Whistle bomb.
Tagpila na yung whistle bomb nyo?
Tag ano na siya ma'am 90, pulo ka bilog.
9. Hmm.
Ari ang triangle.
Oo, pa 50 per pack.
50 per pack. Damo naman siya.
50 man kabilog.
Ah, piso bilog. Piso isa.
Ari tambalite.
Ah, oo. Para na nami na siya.
Ang galibot-libot.
Oo.
120.
Ah, ari nami. Ano nga nami ni sa tao? Ta pila ni siya ta?
1,000.
1,000 siya.
Fireworks lang.
Okay. Wow! Ano ni cake?
8.
<laughs> Tagpila ni ta?
Ay, na 800.
Ay, 850. So guys, amo ay, okay na no? Sulit na.
Oo.
850 guys, oh. Ay, tama nga ano nyo.
Ara, 80 per pack.
80 per pack, no? Para sa mga, oh, para sa bata.
12 ka box. Mga bata bala.
So, may mga warnings man kita dira. Dapat with proper guidance man sa gihapon. So, arita, mo, dako-dako ta ba? Pwede kayo kasulod dita?
Di nga.
Sulod ko dita ah.
Para matingay.
<laughs> Ay, ito pila niya ga
Ang ara 1.5 ni siya 1 round.
1.5 na siya. Wow.
1,000 rounds.
Pwede mo makaptan ga.
Ha?
Para mabalaan sa ano, para makita man beauty mo. <laughs> Di ka, tigpila na sa, tigpila na sa ga.
Haggard. Ano 1.5?
1.5. Wow. Grabe na ni. Basi makalabot ni sa January 10, di pa man.
1,000 rounds.
Ay, hindi. <laughs> 1.5 siya.
Oo, 1.5.
Pila ka rounds?
1,000 rounds.
Wow, 1,000 rounds. Ariya, ang gamay.
Ari 750, 500 rounds.
750. Ari same man?
Ah, same, 1,000, 1,000 rounds, same man sila.
Ah, 1,000? Ah. Grabe. So guys, makadto kamo di kag magbakal sang 1,000 rounds kay hasta na ni sa January 10 nga lukpanay nga ni.
March. Ayawan ka na sa.
Yawan ka na ni. Ari ga, mga pila na ni sa ga?
Ari 1,000 rounds, 1.5 man.
1,000 round, 1.5 man kag may dala siya nga kamera.
Oo, kadala siya kamara.
Oh. So kung gusto niyo kung kamera lang, tagpila ang kamera?
Ang Aris, ang 6, ang pila gani, ta ang 500 mga kamara.
750.
750 man.
750 ni siya. Kung gusto niyo nga 1,000 rounds, 1.5, may plus nga kamera na.
Oo. Oo.
Kung gusto niyo nga kamera lang siya nga alone, one, wala, 650?
Kamara lang siya. Oo, ang 750 man.
Ay, 750.
Oo.
750 ini siya.
Ari may 1,000 man nga rounds nga kamara.
Alin?
Ari, oo, 1, 2.
Are, oh, wow. Pila ka rounds ni siya?
Ari 500 rounds.
500 rounds.
Ara 1, 4, 750.
4, 750. Are, nga 1,000 rounds nga kamera, pila?
1, 2 lang.
1, 2, barato na ni siya.
Oo, yes.
Kululbaan, no?
<laughs> Magparang Ari na, ang 3,000 rounds nga, ano, triangle lang.
<laughs> Ari, ay, Diyos ko, pati ni, ano ni? Baw, Diyos ko. Mga pila siya nga 3,000 rounds ni.
3,500.
Dumanog man ni.
Oh, laba-laba lang siya.
Kaba, katama, oh. Baw, Diyos ko, kasi inabot na dito 2025 ni.
Um, Ayaw.
Oh, sige lang ga, sige lang ga, i-video ko lang.
Ay.
Ba, laba-laba ba, oh?
Oo.
3,000 rounds.
Oo, 3,000 round.
Labot siya diyon na. Oh. Wow. For pila?
3,500.
For 3,500.
Ah, 435.
3,000 rounds for 3,500. So, sa mga, ano yan, sa mga rich, no?
Oo, mga rich. <laughs>
Bakal na kamo para dako nga grasya maabot sa inyo.
Robot.
<laughs>
Mm.
So, ari diaga, mga fountain.
Ari fountain for ari 50 pesos ni isa.
Ay, 50 pesos lang ni.
Oo, 50 pesos.
Kanami, no?
Mm. Barato na yun.
Barato na ninyo ya.
Ang ari, 280.
Ang Mount Mayon.
Ang Mount Mayon, 280.
280. Ano ni siya, fountain yapon?
Oo. Ang fountain na siya.
Ah, okay. So, kung gusto niyo nga budget friendly lang, no, 50 pesos, ari 280.
Ari, 50 pesos. Ari, 280.
So mga like mga sari-sari man kita nga fountains, may Mount Mayon, may mga pangalan man diri nga Royal Foundation, Royal Foundation.
Oo, Royal. Oo.
Pala ni siya ya?
Amo man 280 man.
280 ni sa tanan.
No, oh, halin di pa to 280.
Ah, so kaso sari-sari lang ano.
Oo, sari-sari lang nga ano.
Pero same lang nga color ni or lain-lain.
Ali 99 man color.
Taal Volcano, may ari man sila. Rainbow Tears. Ano pinakanami diri nga fountain?
Ari.
Ah, Mount Mayon. Nga how? Ano kinalain sa iban nga nami ang Mount Mayon?
Kaya sa picture ya wala ka gano. Ang aring isa to ga nami man siya pero ay gabarak-barak man lahaw.
Ah, okay. Ay, nakita man kung ano iya nga resulta.
Oo.
Amo ni ang Royal Foundation, barak-barak lang.
Oo. Ga ano sa oh, gabarak-barak na.
Ari ya ang Mount Mayon, duga fireworks kag plus may mga mone.
Ay gaga ano na siya. Oo. Oo.
Ah, okay. Nami na no. Rainbow. So bali, ang rainbow magwa man.
Galing <laughs> siya.
<laughs> So nami gali no.
Oo.
Sa lain-lain lang pero amo na yung pinakanami. So guys, amo na inyo baklon.
Oo.
Pero bakol nyo man tanan para oo, para lain naman ang inyo mga makita nga sari-sari nga fireworks, nga fountain.
Oo, nami man siya. Ah, fountain.
Ano ni siya ya?
Ah, fountain man, kari 160 na siya pero gamay lang, oo.
Fountain man 160. Dasig lang siya galing no.
Oo, das lang sa
Dasig lang siya. Ang Santa Maria ay Bulacan ano siya?
Amo na yung ang barak-barak na bilang nga two sticks na do.
Ah, okay.
Ang
Kaya na. Ah, okay.
na do pasirit no, pero hindi mo siya makaptan.
Oo. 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 Bawal sa kabataan.
Oo.
Kay makumpol ka mo. So thank you gid kasi nga pangalan mo ah.
Ah, Gian.
Hello Gian, thank you. Follow Inside PJ Lens Vlog.
<laughs>
So makadto naman kita sa piyak naman second floor. Makadto kita sa second floor. Balik kami sa imo ta. Dira taw. <laughs> Ah, same man?
Ah, okay lang man, mga fountain man lang.
Ah, same man. Ah, kaso meron na dako nga ano.
Fountain.
Fountain. Ay, fountain ini?
Oo, peacock.
Ay, abi ko ano lang, stand yun lang siya kagina dito.
Hindi. <laughs> 1.5.
Tagpila ni siya? Ah, 1.5. Bali,
Pero dugay ni sa man do peacock iya nga na.
ay, wow! 1.5. Peacock design.
Oo.
Wala ka mo sang pabo?
Wala.
Ah, wala pabo. <laughs> So, may lucky fountain man.
Papo.
Kita pila ni siya?
Hmm. Tag 1-1. Oo, bali daw tatlo siya ka layer.
1,100. So, wow, kanami tano.
3 series.
So, ang 1.5, peacock design na fountain siya galing.
Oo, peacock.
Ari, fountain man, kaso 1.1, no?
Fountain. Fountain man. Oo, 1-1.
1,100. So, anong ang silver nita? Ano ni?
Though, ano man ma'am, though may cracklings, cracklings lang siya nga.
Oh, tagpila ni siya ta?
Amo man siya ma'am, 1-1.
1 1 1 man. Ah, same lang sila.
Oo, same lang.
Oh, okay. Ari 50 pesos nita, no?
Oo, 50.
Oh.
Oo.
Ari tap, same lang to kagina to. Ang 1.5.
Oo, same.
So, 1.5 guys, so dako na. 1,000 ni siya.
1,000 rounds.
1,000. 1,000 round for 1.5. Ari 500 for 800.
500. 800.
Oh.
Same.
So baka na kamo di guys sa Van ano nga Von Sander.
Von Sander. Von Sander.
Oh, ang hidden treasure to pila niya ta?
Ay, ari, 2.5 na siya, ma'am.
Oh, 2.5 na siya.
Oh, fireworks sa 16 shot.
Ay, 5 ah, 16 siya. Ah, kagina.
Oo, oo.
Oh, okay. Oh, amo na iya nga design.
Oo, lain-lain sa ano, Fortune.
Wow, 16 shot. Ah, may sari-sari man siya nga design.
Lain-lain.
Sa 1.5 ina damo-damo gali nga mga design.
Fortune.
Pili ka mo kanong gusto niya nga design gali.
Fortune, more better.
Ah, hidden treasure mga ang hidden treasure ano ni siya gusto ko makita ta.
Lain-lain. Amo ni siya yung ito.
Ah, okay. Wow! Oo, may gali. So, kung baka kamo sang fireworks, may sari-sari gali nga design. Pero 1.5 sila tanan ta? Okay. Pili lang kamo guys, hidden treasure, future, or more better. So, thank you.
Tapos
Gid. Ay, may mga iban pa. Big Ben, mga magic powder, kag knights.
na
Kadto lang kamo sa
Von Sander.
Von Sander para sa more nga pili ay sang palupok. So, libre ayo?
Libre ayo. Ah, may ayo ka na.
Ah, sige. Ay, kadto kamo kay may ayo gali diri. <laughs>
Ha? May paaman pag ituro.
Wow, may paman troto.
Hmm.
So damo sila mga suki diri.
Kagi mas da may dako pag ito
Sino pangalan mo ta?
Julian.
Julian ano ta? Ah, so thank you kita Julian sa pag accommodate sa akon sa imo nga negosyo sang palupok no para mabalaan nila, ma-aware sila ka amo ni gali ang presyo sang inyo nga palupok.
Samante. Ah, sige.
Biskan nga buwas na ang ano pero hingagaw hingagaw no?
Oo.
Hingagaw bakal kamo diri sa ilang nga store. Ibutang ko lang karon sa baba ko ang ilang nga store karon. Hi, sino pangalan mo ga?
Iza Marie.
Iza Marie. Hello, Iza Marie. So kadto ka muna di.
Sa ilang very affordable nga palupok. Kag damo-damo klase nga palupok. So mga turutot, bilis. Ito bilang turutot kadako ni siya yata. 65 baw. Nami na no. Ang gagmay.
Ari 30 pesos.
Ah, 30 pesos. Pili lang kamo guys para sa kabataan, no? Nga hindi pa pwede mag-uyat sang palupok. So thank you, good ma'am, tita. Thank you, good ga. Sino pangalan mo gani, sir?
Janelle.
Janet. So si ma'am ano gani?
Jean.
Gian. Si Ma'am Janet. Si Ma'am Isa. So thank you gid sa inyo. Kadto na kamo di sa ano gani?
Sa Giyama, ang Giyaman, Kalamaisan,
Kalamisan, oo. Kag inyo nga lang sa store?
Avon Thunder,
Von Sandor. Thank you gid sa inyo. God bless and Happy New Year.